Nax, sino ba kaaway mo dyan?
No.
That chicken? Ba't naaway mo yung chicken? Why? Woof woof.
No.
Bakit ayaw mo tumilaok yung manok? Natilaok lang naman yung manok ah.
No.
Bakit ayaw mo tumilaok yung manok? Ang tanong. Ha? Hmm? Kasi? They're maingay? Ha? Bakit ayaw mo tumilaok yung manok? Pwede mo na ma-close yung bintana.
No!
<laughs> Close mo na lang yung window para hindi mo marinig yung tilaok ng manok.
No! No, no, no,
Kasiyahan ng manok yung tumilaok eh. Marinig ka na, matulog ka.
Wow.
Wow.
Wow. Wow, wow, wow. Wow. Wow, wow, wow.
Close.
No.
<laughs> Ayaw na ayaw niyang may naririnig na tilaok ng manok. Tanda ko na ako'y nagbuntis kay ate. May manok sa kapitbahay. Gigil na gigil talaga ako sa manok sa kapitbahay. Gusto ko talagang lutuin na. Galit na galit talaga ako pag naririnig ko yung tilaok niya. E panabong ni Kuya ano yan. Ni Kuya Long Hair. Ewan ko, galit na galit ako sa manok na yung pag natilaok. Baby, ang daming malalaking bayabas, oh. Hindi natin nakuha yung bayabas na yun. Malalaglag lang. Let's go na. Sleep na. Say bye-bye na. Hindi na tumilaok yung manok ko. Nagtampo na sa'yo. Galit na sa'yo manok. KJ ka daw.
Bye-bye, chicken. That chicken. <laughs> Galit na galit siya doon sa chicken pag na tilaok yung chicken na yun. Bye-bye, chicken! Say bye-bye, chicken na. Bye-bye, chicken.
What? E.
Hmm?
E.
Alin? Chicken? Bye-bye, chicks. <laughs>